To.
Eh.
Unsaon man na namon to? Kung sa airport nga ginatawag to, pasado na kakaayo sa amo ah. Pero unsaon man na. Kung siguro kung ako alang balatyagon na balatyagon sa akong anak.
Brigada Drive-Thru Live Drama. Drama. Drama.
Sa may pangalan nimo to? Eh, sabat diri kay aron may istorya ka na.
Sabat na to. Uh, one step living job sa karon.
Dali. Agoy, agoy, pandamay. Uy, mura pa na klaro ang bulan. Pandamay.
O, pili ka mo. Bayaran nyo na serbisyuan sa akon. O kung palayason ko kamo.
Brigada Drive-Thru Live Drama.
Hindi lahat ng minamahal dapat ipaglaban.
Kung palangga mo, ipaglaban mo.
At hindi lahat ng nagmamahal sa'yo dapat mong saktan.
Hmm, sinaktan mo ang puso ko.
Nagkaintindihan din sila mga kaibigan. Ako na si Badudoy, Papa J. Boy Nonoy. Grabe nga pangalan ng Badudoy.
Hmm. Badudoy! Hikap Badudoy, Bel!
Papa J. Boy Nonoy, hambal sa kong mama. Naporma kuno ko, Papa J. Boy Nonoy, parehas sa itsura sa akong lolo.
Hmm.
Mistiso.
Oy, grabe ha.
Oh.
Ba't sing ganun, Papa J? May tsura, gid.
Yan.
Uh, sabagay, may tsura, gani kabo.
Tangos. Mm.
Mm-mm.
Tangos og ilong, Papa J. Boy Nonoy. Uy.
Uy, mistiso, gid.
Sana all. Mistiso.
Kuan may Papa J, may pagka-Turko-Turko.
Anong turko, Brad?
Turkish.
Oo, Papa J. Boy Nonoy. That's why di, di ko gid, di ko gid ma, ma-accept nga di ako saguton sa isa ka babae nga five years ko nang ginalik. Ah, unsa?
Ay, grabe. Grabe ha. Oh, grabe nga pag-antos mo sa sabagay, Papa J, wala na sa palawig-lawig sa nga tinuig.
Ah. Tama. Mm.
Basta palangga mo ang isa ka tao, i-fight gid nimo bisan mabudlay pa para sa imo.
Yan. Fight, fight, fight.
Mm.
Oh.
Fight, uh, fight me baby.
Oo, Papa J. Boy Nonoy. Siya si Celia. Isa ka babae, Papa J. Boy Nonoy, nga una kong nakita, kag unang babae nga akong giligawan sa bugos ko nga kabuhi.
Uy, murag kwa ni Papa J, handom og dumot nga pagigugma ni Badudoy.
Grabe, no? Grabe ka, doy.
Uh, kung kung amo bot sing ganon sina Papa J, wala pagig kaagi buka si Pe Badudoy sang isa ka bibingka.
Ah. Mm.
Mm.
Wala pagka-testing sa Badudoy og uh, kuan na.
Oo.
Ah, uh, tawag ni kaon og uh, mansanas.
Nan, mansanas nga guan, mansanas ni Eva. Oo.
Nga gitanom ni sino tanom ang mansanas no?
Uh, si Juan, si Juan man daw kuno nagtanom ana, Papa J, si Juan Ponce Enrile. Oo.
Oo, <laughs> J. Boy Nonoy. Hindi ko gid ma-accept. Mas wala ko na-accept, Papa J. Boy Nonoy, ang rason ni Celia nga wala ko niya gisagot. Para inyong maintindihan. Amo ni, ang mga natabo. Mao di nga hambal na ko nimo to. Nga, sa dugay na nimong panahon nagabalik-balik diri sa balay. O pag yung katagaig tsansa sa akong anak ni Cecilia. Imagine nimo five years. Ha? Niagi na lang ang Pasko. Niagi na lang ang New Year. Valentine's. And subong. Mugbalik na sa eskwelahan ng mga bata. Wala paghapon kagitagaag tsansa sa akong anak ni Cecilia. Dong, pwede na siguro kang mo surrender. Kol, kung kabalo lang ako kung paano na kapalangga ng imong anak Cecilia. Dawat ko, Kol, biskin single mother siya. Biskin may anak pa na siya, may bata pa siya. Dawaton ko siya, Kol. Kol, pwede ko nimong buligan sa imong anak. To, kung ako lang to, nakita ba na ko ba yung pagkaporma nimo? Murag mistiso ba ka? Gwapo magkang tao to. Ha? Kung ako lang ang babae to, kung ako lang ang akong anak, musugot ko, ikaw na ang lalaki para sa iya. Pero anong taman ito? Ha? Anong taman eh? Murag wala gi pag-asa to. Wala gi pag-asa ka sa akong bata. Pwede ka mangitag iba na lang. Ha? Kung okay ra ba nimo? Pero, Kol, mga ilo ko bulig sa imo, Kol. Kung pwede lang, buligi ko pagdiga sa imong anak. Ah, ito. Testingan ako. Ha? Testingan ako istorya nga akong anak. Ha? Sige to. Ay, pero kay magpapapa ko to. Ha? Kalma lang.
Ay, Ari na naman ka.
Te. Buligi ko, te.
Unsa gihambal sa imong angkol?
Te.
Unsa gihambal sa imong angkol?
Amala, angkol. Di lagi magsugot na si Cecilia sa kuha.
Hay to.
Te.
Unsaon man na namon to? Kung sa airport nga ginatawag to, pasado na kakaayo sa amo ah. Pero unsaon man na. Kung siguro kung ako alang sagot ala ka. Pero unsaon man na. Bisag unsaon namon ka, ingon sa iyang papa. Dapat sugto na nimo si Badudoy kay sipon nimo mag six years na kasi balik-balik diri.
Te. Te, pwede ko mamangko, te. Wala ba rason? Wala ba gambal sa inyo na rason si Celia sa inyo? Nga, dili ko niya sugton, te.
Ay.
Te, lantawa ko, te. Lantawa ko. Tanaw, lantawa ang itsura ko.
Oh.
Oh.
Baw.
Te, di ba mistiso ako pagkatao, te?
Eh. Sus. Sus na lang.
Matakilid ko, te. Oh, lantawa.
Ay.
Oo.
Hindi na. Ay.
Oh, lantawa.
Sa bagay, no?
Oh.
Mag-side view ka, mura kag si Dingdong.
Oh, di ba?
Oh, mutalikod, murag si Piolo.
Ha, di ba, te?
Pero kung moatubang ka, mura kag si Babalo eh. <laughs> Joke lang to, joke lang to.
Te, te,
Pero ako lang na to, kidding aside to.
te, buligi ko.
Bisag unsaon man namon kapag ingganyo kang Cecilia. Kaya ikaw iyang gugmaon, kasi siyempre to, manog-anom nakakatuig, sige balik-balik, dari kami gani napulaan na eh. Napulaan na.
Wala na ba iba?
Gusto na namo nga, sagot na nagug ka ni Cecilia. Pero ang malaygay ko sa imo to, mas maayo pa to. Mangita na lang kag lain.
Te, si Cecilia lang ang para sa ko, ate. Siya lang, siya lang ang para sa ko, ate.
To, eh, naintindihan na, naintindihan namon ka to.
To, surrender na to.
Pero to, oh, oh,
Surrender na. Ah, surrender na dyan.
oh, pa- paminawi ang imong angkol. Kay every time magsulti kami ni Cecilia about sa imo to. Si Cecilia na walang kibo eh. Dili siya mag-istorya sa amo ako doon sa inyong plastada, sa inyong pagigugbaanay. Pero nagalaygay ako sa imo to. Kung dili man si Cecilia para sa imo ha, basi si Maribasyon.
<laughs>
Basi si Maribasyon gid ang para sa imo ha.
Te, pwede ba na ako may istorya si Cecilia, te?
Ay, ay, pero to, ang ako alang to, buligan ka namon.
Oh, okay lang ba? Si... Salamat kayo, te.
Willing mi mabulig pero di mi kapasalig. Nga palanggaon pud ka ni Cecilia. Dili mi kapasalig ana to.
Cecilia!
Dili mi kapasalig si Cecilia. Magahigugma sa imong balik.
Cecilia!
Day!
Oh, ari na si Cecilia.
Naunsa naman ka diha, day?
Oh, ihambal Cecilia kung ihambal, ihambal.
Nag-ulsa naman ka diha, day? Nagkulkog sa imong dalunggan?
Ah, ah, anay!
Cecilia! P- Pilit ka maistorya.
Badudoy?
Cecilia!
Ah, Nay!
Cecilia!
Ambala na lang sa Badudoy, Nay, nga. Hindi ako available subong eh.
Oh.
Kalamang ako dalunggan. Ah, di rin ako.
Oh. To.
Ah, Doy, nadunggan mo ang ingon sa akong anak.
Nabatian mo.
Gakalam ang iyang dalunggan. Gakalam ang iyang dalunggan.
Cecilia!
Wa mi mahimo, Doy. Ikaw, kung gusto nimo magpaugat ka dira, pwede ka magkatulog dira sa sa among uh, kuan payag-payag.
Cecilia!
Ay, saon ma, saon man na to.
No, sige na to. Sige na.
Ay, darling, unsa man?
Darling.
Sukol pa ka?
Round five.
Round five, papap na board.
Papap na po.
<laughs> O sige, darling, maprepara lang ako. Prepara ko lang ang akon nga papay.
Salamat kay itagaan ko nimo tsansa, Cecilia. Kamusta ang imong anak?
Okay raman. Okay raman, mi. Mabuhi man mi nga dili ka na mo makita.
Cecilia, pwede ba ta mag seryoso nga pag-istoryahan ay?
Ah, seryoso naman niya.
Six years na ko ba nagapanligaw sa imo ha?
Wala pa.
Hasta karon.
January sixteen pa ka mag six years.
<laughs> Wala na magani niya.
Oo.
Hasta karon. Wala ko ko'y tsansa para sa imo ha.
Pero hindi pala naging una ko sa imo nga dapat manghita na kaglain.
Cecilia, ikaw lang ang ginapitik sa akong tagipusoon.
Nganong ipugos man nimo ang imong kasing-kasing sa ako, ah? Unsa man? Nganong ipugos man nimo ang imong balatyagon sa ako, ah?
Bangod kay ikaw ang ginapitik sa akong tagipusoon.
Pero wala man ako nag wala man ako nag-ingon nga magpadayon ka sa pagpalangga sa akon. Wala man ako nag-ingon nga maghulat ka, di ba? Ang malaygay ko sa imo, Badudoy. Nagsayang lang kag oras sa ako, ah.
Tagay ko rason. Tagay ko rason. <laughs> Ano yung rason to?
Ba't ba sing ganon?
Mama, tagay ko rason.
Gusto nga gud nimo mahibaluan ang tinuod nga nung dili ta kasugton.
Sige, dawaton ako na kung ano ng rason nimo para maintindihan ako.
Kabalo ba ka, Badudoy? Nagapugong lang ako sa akong kaugalingon every time maglakat ka diri sa ako, ah.
Ara na. Uh, ano, ano?
Kasakit ang akong nabati, ang akong gibati og nabatyagan every time magkita ta ka.
Uh,
Kay kung kabalo ka lang, Badudoy, kung unsang rason.
dali lang, dali lang. Ako ang rason nga ma mabatyagan nimo ang kasakit.
Oo! Ikaw ang rason!
Anong gihimo ko sa imo, ah?
Wala ka may gihimo sa ako, ah, pero every time na uh, nagabalik-balik sa akon ang kasakit.
Every time na ka, mahinumduman ko ang papa sa akong anak.
Ah, papa sa imong bata. Nga man may numduman.
Oo.
Dali lang. I- ipaklaro. Ipaklaro nga may numduman nimo. Nga man.
Tanawa.
Be.
Tanawa.
Uy. Pareha pareha may gitsura.
Every time na ka, pareho jud mag pareho jud mag itsura.
Pareha may gitsura.
Og dili na ko baduy, dili na ko badudoy, dili na ko tagaan og tsansa. Nga akong pang mahibaluan nga naa kay nunal sa itlog. Sigurado ang papa sa, sa akong anak na nunal sa itlog.
Dali lang, klaro lang ano nga itlog na. Itlog sa...
Itlog sa pugo.
Pero, pero iba siya. Iba siya, iba ko.
Oh, oh, sugiri ako. Kung dili na nunal ka ng sa imong itlog.
Iba siya.
Siguro ko ay na, no. Siguro buwan ina.
Anak, ipaklaro ka na kung ba sa'yo ko, anak. Birthmark.
<laughs> Murag dili man birthmark mo kay Choir man. Murag nag-keloid man. Pero Badudoy,
Pero Celia,
ang rason dili na kasugton kay pareho jud mo nawang sa akong sa akong ex. <laughs>
pero ex mo na siya. Iba ko, iba ang imong ex.
Kung duha iya, kung duha ang itlog, pila na imo tatlo?
Duwa po, pero ang isa na rin dapit sa may pusod. Pusod sa pugo. Pero Cecilia, iba mi. Iba ang imong ex. Iba ko.
Eh, hindi na ako. Hindi na ako.
Kag isa pa, nga subong mo lang giambal nga. Amo galing ng rason mo.
Wala.
For five years?
<laughs> Wala. Uh, ginaugtom lang na ako ang akong ginabati sa imo. Uh. Wala ko'y may mahimo kay base mo hurt ko. Pero ana, ana na sa imo kung magpadayon ka. Basta ginapabalo na ako sa imo wala kay chance sa ako. Ah.
Ah, wala ko chance.
Wala kay chance.
Wala. Cecilia.
Basta kay Chay Basyon may ara po.
Cecilia. Willing kong ipakita ang itlog sa pugo para mabalan mo.
Kung tatlo na, sugton ta ka. Oh.
Kung duha lang, kung duha lang.
Kung duwa, eh, dili ko musugot nimo. Pero kung tatlo na, kung tatlo na ang imong itlog, sugton ta ka dayon.
Cecilia.
How great a love can be. The sweet love story that is older than the sea.
Papa J. Boy Nonoy, paano niya nabalaan nga may nunal ang itlog sa pugo? Wala pa man niya nakita.
Grabe, may tatlo gali na, Papa J. Mm.
May tatlo gay na?
Mm.
Atong kailan ako na medyo lapit sa kuwan.
Kuan daw to iya, Papa J, apat. Mm.
Grabe, no?
Tong kilala ni Brigada Atan, apat daw to iya ha. Mm. Dua ang nunal, uh, kuan pod, dua ang uh, kuan, dua ang nunal, dua pod ang keloid.
Hindi, basta. Ah.
Mm.
Ay, nagugdawa po ng pamato. <laughs> Papa J. Boy Nonoy. Unfair para sa kuha, Papa J. Boy Nonoy. Kay kung gihambalan ni siya before tani nag-untat na ko.
Mm. Amper kayo. Am amper ginakayo ya.
Unfair, Papa J. Boy Nonoy.
Amper kayo. Yung paabot ya pa sa five years. O manuganom ka tuig.
Mm. Papa J. Boy Nonoy, paano na ko dawaton eh? Ipadayon pa ba na ako ni Papa J. Boy Nonoy for next na naman nga tuig? Tagay ko advice. Ang inyong sender, Badudoy!